Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa partner mo? Yung para bang mababaliw ka na talaga sa kakahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Pero ikaw ay baliwala lang sa kanya. Kaya gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual. Basta buo lamang ang loob at tiwala mo na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya at yung hiling. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng taong gusto mong gawan ng ritual, nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At pwede mo gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng bote at lagyan mo ito ng kalahating suka. Kahit na anong bote na meron ka ay pwedeng gamitin, basta lagyan mo lamang ito ng kalahating suka. At pagkatapos, tupiin o i-roll mo ang papel na sinulatan mo at ilagay o isilid mo ito sa bote na inihanda mo na may suka. At nang malagay mo na, hawakan mo ang bote, ilapit ito sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang mabanggit ito, ay takpan mo na itong bote at alugin mo ito ng tatlong alog. At huwag po kayo mag-alala kung mapupunit po ang papel sa loob ng bote ay wala pong problema. At itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong itago dyan sa damitan mo at araw-araw alugin mo ito ng tatlong alog. Hindi na po kailangan pang banggitin ang nakasulat sa papel, basta alugin mo ito araw-araw ng tatlong beses. At kung wala po kayong time sa pag-alog araw-araw ay okay lang, basta alugin mo ito kung may time po kayo at itago ito pang matagalan. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.